Bumbero, ano ba yan?
Ang laki na ng sunog, wala pa rin bumbero. Parating pa lang yung bumbero ma eh.
Parating pa lang.
Oo, yan oh, parating pa lang.
Nasaan nag-stay? Naku!
Binaba niya pala yung switch, kaya pala <laughs> wala akong internet, buti lang may data ako.
Binaba na.
Laki ng sunog dito sa Taguig. Malapit lang sa amin, oh. Kitang-kita dito sa rooftop.
Ayan pala ang bumbero.
Yung binubuhusan. Dapat hindi tubig, buhangin. Binubuhusan nila, ano, malapit na kila, naka-firewall naman ata yung kila Kuya Erning eh. Si Kuya Abe nag-design yan eh.
Sana naman mapatay na.
Grabe, ang laki ng apoy. Kaya nagkasunog dyan.
Ha?
Baka ba't nagkasunog dyan?
Ewan.
Aga-aga eh.
Siguro may naiwan niya na ano.
Baka may naiwan yung sinaing dyan.
Kain.
Lapit lang to sa amin, guys.
Isang kalye lang eh.
Isang kalsada lang. Naka-firewall yan, ma. Yung kaya Kuya Ernie, kasi si Abe nag-design yan.
Ah, naka-firewall. Ah, kaya ano.
Pinirewall niya yung likod niyan. Kaya hindi rin masyadong ano yan sila.
Ah, yung bahay na isang ano.
Yung isa, madadali yun. Kasi ano, yung kila ano yun eh.
Sa harap yun eh, sa harap. Sa harap yun, di ba?
Tarpaulin ata yan sa yung kainan yan eh.
Yung nagpipitsa.
Oo. Naka-firewall yan.
Ah, kaya hindi nag-aano si Ernie.
Oo, naka-firewall yan eh. Pinaanohan ng firewall yung sa likod ata, kaya hindi yan nag-aano.
Kasi hindi naman nag-aano yung mga tao dun, eh.
Buhusan tubig.
Mas parang Ernie yun eh, nakadilaw.
Dito te, tiganda sa may ano, malapit sa amin. May malapit sa mini barangay. Laki ng apoy kaagad oh, bagal lang ano.
Ang tagal ng bumbero dumating.
Bumbero, hindi meron ng bumbero. Isa pa lang ata, dalawa.
Huwag lang aabutin yung kay paring Ernie.
<laughs> Kaya pala sabi ko di ako makapag-live. Binaba nga pala yung main switch. Patay internet. Buti na may data pa ako.
Hindi naman sila nagpapanik sila Ernie eh.
Laki ng apoy oh. Ba may nagluto dyan, nakalimutan bantayan.
Nakaluto na ako nun.
Wow. Sige te. Medyo malayo pa naman sa amin eh, kasi ano to eh, isang kalsada yung ano pagitan. Pero yung ano, yung kuryente lang pinatay na namin. Naka down switch na namin main source. Kaya maganda talaga naka-firewall talaga yung mga pader eh. Para kahit may sunog yung katabi mo, hindi madadamay agad-agad.
Kung semento, ang ano mo, kung hindi semento.
Hindi, yung kila ano, yung medyo malayo pa naman eh. Yung ano kasi mababa yung bahay sa likod eh.
Ayun, sa kabilang ano pa siguro, baka sa kabila pa.
Kaso ito, pag tinamaan tong ito, itong may ano, may parang ano yan, trapal, yung sa kainan.
Yung isa yun, yung bahay yun, yung
Yan yung katabi ni Tito Erning. Katabi ng green na bahay, kay Tito Erning.
sa harap. Ay, baka sa kabilang harap pa yung sunog.
Ano pa, may isang bahay pa na ano, nando sa may likod pa. Ayun yung bumbero, nasa likod eh.
Binubombahan na ba?
Meron, pero dapat meron din yung ano eh. Ayun, sa likod, may nagbobomba rin sa likod eh.
Sa kabila. Ayun, salamat po, Diyos ko.
Pero dapat yung busa na rin ng ano eh, buhangin.
Ay, ang lakas na ng tabi, oh.
May pumutok nga kanina eh. May trabaho pa naman ako. <laughs> Sa ano to? Sa may, ano mga to? Kasoy. Kasoy banda.
Hindi, kasoy sa kabila yun. Ano yun, yung dita.
Sa likod ng Kasoy. Ha?
Dita yan, dita.
Sa Dita. Dita banda, Dita, Mads.
Kanto ng malapit sa kanto ng dita. Ayun yun.
Ha?
May umano. Parang may
Lumakas lalo ata yung apoy sa likod eh, oh. Hindi, yung banda rin sa may baba, doon ata galing talaga yung apoy. Kasi ano ata yun eh.
kanila nagsimula, ano. Ay, malakas yung banda nila.
Malayo naman sa ano, sa mga ano, sa amin to malapit tol. Boy. Pero may bumbero naman na eh.
Ay, lumalakas yun dito kabanda kila Ernie, eh.
Malakas nga kasi yung nasa baba, ano na, parang light material ata yung nandun sa baba niyan eh. Sa may puno, ay yung poste kasi, parang may poste ng ano, kuryente sa likod.
Mababang bahay.
Sa Taguig, car, malapit sa amin. Tsaka may mga ano naman, may dapat bus lang, dire-diretso bus eh. May bumbero naman eh. Hindi, boss, sa ano to? Western. Malapit sa C5. Naka-firewall naman yan. Yung green na bahay na yan. May isa pang bahay sa likod na mataas din eh. Naka-firewall siya. Yan yung ano, yung dinesign ng kapatid ko. Naka-firewall kaya oh. Buhos lang din naman sila ng buhos ng tubig dyan sa may bahay na yan. Yung kulay green. Sa may bandang Dita. Corner Kasoy. Christie.
Sana ano, pero malakas pa rin yung apoy eh. Oh, may mga bombero naman eh. Tsaka yung may mga tao na malapit doon, nagbubuhos ng tubig sa may taas. Ayun oh. Nagbubuhos sila ng tubig sa katabi para hindi naabutin. Sa amin, Wen. Sa may Taguig banda. Malapit sa bahay. Pero malayo naman ng konti. Medyo ano. Oo, naka-ready naman kami. Mga ano naman eh. Mga patay naman mga kuryente namin na. Lahat ng kapitbahay namin naman, naka-alarm naman, nakapatay yung lahat ng kuryente nila para hindi abutin. Naka-off na lahat ng ano, ng mga main switch ng mga kapitbahay. Eh, naka-off din yung ano nyo, main power source. Oh, pina-off ni Utol eh. Para hindi abutin dito. Lahat ng katabi namin kapitbahay, pina-off namin lahat ng main power source nila para ano, nakababa lahat ng kuryente. Para hindi abutin in case lang kasi yung poste. Malapit lang sa poste, yung may ano eh. <laughs> Lagi naka-ready gamit ko. Nakabag, nakamaleta, naka-orokan ba? Malayo pa naman. Tsaka may kalsada pang pagitan din pa. Tsaka yung ano nga, may mga bombero naman na eh. Yan, pati sa mga kabilang bahay na katabi, nag-ano na rin ang mga bombero, nakaakyat na rin doon para magpaulan ng tubig. Taas. Tulong-tulong naman lahat ng mga tao dito eh.
Dapat talaga may buhangin din hinahagis eh. Marami naman nagtutulong-tulong doon, yung mga binata doon. Mga lalaki sa kapitbahay. Si Tatang na doon sa taas eh. Oh. Mamaya mahulog pa siya doon eh. Nakalabas naman siguro kasi may mga bata doon. May mga gising naman siguro at ng mga tao kasi tanghali eh. Oras ng mga luto. Ang bilis lumaki yung apoy eh. Saglit lang eh. Pagsabi ng kapatid ko, ganyan na agad eh. <laughs> Yeah, paulanin mo para lalong ano, <laughs> dami tubig. <laughs> Si Mary Jane, huwag mo na akutin yung sampay mo. <laughs> Ay, ay! <laughs> Doon sa may bahay ata sa likod, yun sa likod ng green. Baka may nakaiwan na ng niluluto doon. Mukhang ulam pa. Uy, may kisama langit. May kisama langit, mukhang ulan. Ha? Patay yung internet! Naka-off internet eh. Pero may data naman ako to. Meron ako signal. Wala kang signal ata eh. Patay wifi nyo. Sa amin din naka-off eh. May trabaho pa naman ako.
Bahala na. Mas importante to. Baka mamaya abot eh. Bantay kami, bantay. Ay, Tito Greg. Medyo malayo naman to sa amin, Tito Greg. Ay, sorry. <laughs> Don't worry, Tito Greg. We're fine. We're okay. Sa Tita, Ate Jenna, sa likod nila Kuya Erning. Ila Tito Erning. Dita, Kasoy. Malapit sa ano, mini barangay hall. Mangulam pa. May kasama yung langit. Mukhang ulan. Ayun na, madilim. Baka sa taas eh. Trabaho pala ako. Teka lang. Putik na yung oras pa naman. Lakad pa rin. Parang di natigil yung ano, kuya. Oo, oh, Ate Jenna, malapit sa atin. Pero sa ano naman? <laughs> Asa ka ba? Sa Taguig po, sa Taguig. Malapit sa amin, Nelia. Malapit sa bahay. Yung mga bombero naman eh. Tsaka ano, tulong-tulong naman yung mga binata na ano, malapit. Mukhang ulan pa. Sana umulan na malakas. Ayun, may mga tumutulong naman ng mga ano eh. Si Manong oh. Parang di natigil yung ano, malakas na apoy doon. Nadadagdagan pa eh. Dapat buhangin talaga eh. Dito malapit sa bahay Insan, sa Taguig. Mark. Malapit sa bahay. Sa pinaparadaan nyo ng van. Ay, kasama ka ba dito nung pumunta sila tito? Pinagparadaan, malapit sa pinagparadaan ng sasakyan. Parang lalo lumalakas yung apoy. Dapat talaga buhangin eh. Pag puro tubig. Dapat may buhangin yung mga ano. Wala ba silang buhangin na hinahagis? Dapat may buhangin din eh. Yung bistay na buhangin.
Ay, hindi pa ba insan? Ay, sila Tito lang pala, no? Yung sila Tito tsaka sila Tito Wangki. Oo, nakaano naman kami, nakantabay naman kami. Medyo malayo naman, ano pa naman eh, isang kalsada pa yung pagitan. Dito ko sa taas ng bahay, sa rooftop. Talaga lagi may stock tubig tsaka fire extinguisher sa bahay. Tsaka ano, buhangin. Sa Taguig insan, malapit sa bahay. Ate Joy, malapit sa bahay, Ate Joy. Sa Taguig po, sa Western, malapit sa C5. TUP. TUP Taguig banda malapit. TUP Taguig banda po, Maricar. Ang trabaho ko. Online pa naman yung trabaho ko. Ano ba yung ano to? Itas na ata. Yun. Medyo mababa na. Ano ba? Uy, buti na lang connected. Connected kina Rick Mobis.